Welcome guys sa akin channel, Kidnanz T V, back again with another video. So ang gagawin pala natin ngayon guys ay maghaspe tayo sa bakal na pinto. So ayan guys, no, nagtimpla tayo ng liquid tile primer. Tapos ano, ina inaluan natin ng liquid tile tinting color na Rosina. So ganyan lang na pagkadilaw yung ginagawa ko guys, no, yung katamtaman lang, di gaanong dilaw. So yan yung magiging background natin doon sa ano, bago tayo maghaspe. So ayan guys, no, yung gray pala dyan ay epoxy primer yan. Kasi body filler yung minasilya ko dyan guys, no. Tapos epoxy primer. Tapos nung natuyo, nag saka na tayo mag-apply ng ano, yung liquid tile primer na dilaw. So pagkatuyo niyan guys ay pasahan natin ng kunting liha, no. Tapos ano, pwede na tayo maghaspe. So ayan guys, no, maghaspe na tayo. So ang gamit ko nga pala dyan guys ay oilwoodstain na Davis na ano, yung walnut. Tapos may isang kulay ako na walnut din, nilagyan ko lang ng rosin, uh, lamp black na oil tinting para medyo mag-dark siya guys, no, para may, may dalawang kulay tayo dyan.
So ang paghaspe ko naman guys ay yung pinakasimple lang, no. Pupunas lang natin dyan, no. So depende na sa ano yan, yung kung ano yung gusto nyo na ano yung grano. Yung sa akin punas lang, dire-diretso lang na punas. So basic na basic lang na paghaspe yan guys, no. Hindi yan yung ano, yung mga pro talaga. Parang ano lang yan guys, no, yung parang kamukha ng teakwood or kaya ay akasya. Yung parang ganun lang na grano. So mapapansin nyo guys, no, yung nasa taas niya, no, iba yung kulay. Kasi yan yung naanggihan natin ng ano, penetrating wood stain. So mamaya, no, paanggihan natin yan ng penetrating wood stain kasi medyo putla yung ano, yung haspe lang na wood stain. So para medyo buhay siya tignan, mamaya aanggihan natin yan ng ano, penetrating wood stain na light color lang. So ayan guys, no, mag-a-apply na tayo ng ano, penetrating wood stain na light brown. So i-correct natin yung ano dyan, yung mga hindi even, no, para pumareha siya ng ano, yung nasa taas niya, no. So parang solid na siya tignan talaga na ano, kahoy talaga siya tignan kung meron siyang penetrating wood stain na ano, para kumbaga toning natin ba. Kasi kung pure lang na ganyan haspe, putla siya tignan, ano. Saka ano, wag, wag yung ano, yung sanding sealer na lalagyan nyo ng tinting color na oil, oil na tinting color kasi ano, malabo yung tignan, halata talaga na ano, haspe siya. So yung penetrating wood stain, hindi kasi yan malabo yung ano yan, resulta. Talagang parang totoong kahoy talaga yung resulta niyan.
So ganyan nga kulay lang yung tinimpla ko guys, kasi para ano, kung titignan siya ay parang akasya talaga na kahoy.